Mukhang gumalaw na ang mga stars sa universe at hindi ito biro. Luka Doncic ang mukha ng Dallas Mavericks at ang cornerstone ng kanilang future ay na-trade papunta sa Los Angeles Lakers. Isang blockbuster move na literal na yumanig sa liga. At ngayon, ang tanong ng lahat ay bakit? Paano nga ba nagawang bitawan ng Mavericks ang isa sa pinakadominanteng player sa henerasyon ngayon? Ano ang dahilan sa likod ng desisyong ito? Well, hindi lang ito basta-basta trade. Pag-usapan natin ang apat na major reasons bakit nagdesisyon ng Dallas Mavericks na ipamigay si Luka sa L A. Una, ang weight and conditioning issue. Hindi na bago ang usapang ito. Mula pa dati, isa sa mga biggest concerns ng Mavericks ay ang kondisyon ni Luka. Ayon sa mga reports, umabot na siya ng two hundred seventy pounds ngayong season, na honestly, hindi ideal para sa isang franchise player na aasahan mong magdala ng team sa championship level. Ngunit kahit siya'y out of shape, masasabing mas better pa rin si Luka sa ninety-five percent ng mga players sa liga. Pero ang problema, kapag umabot na sa playoffs, nagiging issue ang kanyang endurance. Nakita na natin yan sa N B A Finals last year laban sa Boston Celtics, kung saan halatang pagod na pagod siya sa dulo ng serye. At dahil gusto ng Mavericks na bumuo ng defense first team, hindi napasok ang vision nila sa isang superstar na may conditioning issues. Gusto nila ng player na kayang magdala both on offense and defense. Kaya ang napili nilang ipalit, Anthony Davis, isang elite defender at isang player na mas fit sa direksyon ng team. Pangalawa ay ang Supermax contract. Luka was eligible for a five-year, three hundred forty-five million dollar Supermax extension ngayong summer. Pero may isang malaking tanong, sigurado ba na pipirma siya sa Dallas? Ayon sa mga insider, gusto munang makita ni Luka kung anong klaseng roster ang mabubuo ng Mavericks bago siya mag-commit ng long term. Ngunit ang problema, kung hindi sila makabuo ng championship team ay baka hindi ito pumirma. Ayaw nga sigurong malagay ng Mavericks sa sitwasyon kung saan hostage sila sa desisyon ni Luka. Ayaw nilang umabot sa puntong baka umalis siya nang walang kapalit. Kaya't ang ginawa nila, inunahan na nila ito. Instead of waiting and hoping, they took a control and secured Anthony Davis, isang two-way superstar na siguradong may impact agad. At ito pa ang twist. Dahil napunta si Luka sa Lakers, hindi na siya eligible sa Supermax, meaning na mas mababa na ang kikitain niya kumpara kung nanatili siya sa Dallas.
Kaya't ang pangatlong rason na ating pwedeng makita dito, pagsapit ng off-season ay maaaring mag-request ng trade si Luka. Alam ng Mavericks na nasa Wild Wild West sila. Loaded ang conference sa elite teams tulad ng Denver Nuggets, Minnesota Timberwolves at Oklahoma City Thunder. Walang kasiguraduhan na makakabalik sila sa N B A Finals at kung muling mabigo ang Mavericks sa playoffs, isang senaryo ang kinatatakutan nila. Luka himself requesting a trade. Kung nagkataon yon, ang Dallas ay dehado, mawawalan sila ng leverage at baka hindi nila makuha ang best return para sa kanya. So instead of waiting for the inevitable, naisip nilang i-trade na siya habang sila pang may control sa ngayon. They get Anthony Davis, a legit defensive force, instead of risking a franchise-altering disaster kung saan baka mapilitan lang silang i-trade si Luka for a weaker return. At least ngayon, hindi na nila kailangang mangamba kung iiwan sila ni Luka dahil gumawa sila ng isang hakbang na sila ang may kontrol. Ang pang-apat na rason na ating nakikita dito ay ang depensa ni Luka. Offensively, walang duda, si Luka ang isa sa pinakamahusay na scorers at playmakers sa N B A. Pero sa depensa, itinuturing siyang liability. Sa playoffs, ilang beses na nating nakita kung paano siyang ginawang target ng kalaban sa pick and roll. Kulang sa lateral quickness at minsan parang walang gana sa depensa. Kaya't nung sinabi ni G M Nico Harrison na gusto nilang maging defense first team, nagkaroon ng misalignment at hindi akma si Luka sa bagong identity na gusto nilang buuin. Kaya nung dumating ang opportunity na makuha si Anthony Davis, isang nine-time All-Star at defensive anchor, hindi na sila nagdalawang isip. Sa kanya, mabubuo ng Mavericks ang isang elite defensive team habang napanatili pa rin ang firepower sa opensa sa tulong nina Kyrie Irving at Klay Thompson. Anong masasabi niyo patungkol dito, mga boss? Sino ba ang nanalo sa trade? Ikomento mo lamang sa ating comment section at babasahin natin lahat yan. Kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe.